Representative Paolo Duterte iginiit sa House Infrastructure Committee na huwag gamitin ang Davao at kanyang pamilya para ilihis ang issue ng tunay na korupsyon sa flood control project. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Pumalag si Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte sa paglutang sa pagdinig ngayon ng House Infrastructure Committee ng fifty-one billion pesos na alokasyon sa infrastructure project sa kanyang distrito sa mga taong twenty twenty, twenty twenty-one at twenty twenty-two. Ang nabanggit na impormasyon ay inamin sa hearing ngayon ni Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral. Pero tanong ni Representative Duterte, anong klaseng hearing ito at anong mali sa House Infra Committee na ginagawang panakip-butas ang pamilya Duterte para takpan ang, uh, o ilihis ang issue ng korupsyon sa flood control projects. Di ni Congressman Pulong kahit kailan ay hindi siya nakialam sa mga budget hearing sa Kamara dahil may delikadesa siya at hindi kagaya ngayon na mismong magkakamag-anak ang naglalaro sa budget. Bunsod nito, hinahamon ni Representative Duterte ang lahat ng mga kongresista na ilabas ang lahat ng kanilang budget at ipakita sa taong bayan ang mga proyekto sa kanilang mga distrito para lumabas kung sino ang mga totoong nagseserbisyo at sino ang nagnanakaw. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Grace Mariano, TatakRMN.